Check guys, ayan. Ito, medyo lanat na to. Tanggalin na natin yung pinakabulaklak niya para magdire-diretso na. Ayan, tingnan nyo, nabubulok siya pag nakukuha ng tubig. Ayan, tinanggal na natin. Oh, yan. Guys. Ayan. Tinanggalan na natin siya ng kan. Ayan guys, tingnan natin kung lalaki yan. Ay, magsisimula siyang lumaki. Ito, may isa pa pala dito na una tong namulaklak. Hindi ko nakita to kagad ah. Yan oh, guys, ganda. Kasi yun yung pinagtanggalan ng ano niya, bulaklak. Ayan. Ayan, lumalaki na rin yung ano dito. Bulaklak oh. Ayan oh. Ayan. Hmm. Ayan, ganda na. So ito, oh, ganda na rin oh. Ayan. Baka siguro sa isang araw matanggalan natin yung pinaka petals ng kanyang bulaklak. Yan guys. Mulberry. Dragon fruit pala. Mali. <laughs> Mali. Ayan. Guys, ganda oh. Ganda ng pagka ano niya.